Mga kapamilya, oras po natin ngayon, mag-alas siyete ng umaga ng Biyernes, September five, twenty twenty-five. Kapansin-pansin pa rin dito sa harapan nitong Saint Gerrard Construction yung mga marka ng spray paint na inilagay ng mga nagkilos protesta kahapon dito ng mga environmental group at yung mga biktima ng pagbaha. Nakalagay pa rin dito, nabasa pa rin natin yung magnanakaw, kurakot at panagutin. Sa ating pagbabantay naman buong magdamag, ah, naging tahimik yung, ah, sitwasyon dito. Wala tayong naobserbahan na kapansin-pansin at, ah, meron ngayon dito dalawang tent na nakatayo dito mismo sa harapan ng gate kung saan nangyari yung kilos protesta kahapon at isa naman doon sa bandang dulo nitong Saint Gerrard Construction. At sa mga tent niyang ito, nagabantay yung ilang personnel mula sa Philippine Coast Guard. Kahapon, sinabi ng abogado ng, ah, mag-asawang Discaya na kanilang tutuntunin sa pamamagitan ng C C T V footage yung mga gumawa nitong, ah, pagmamarka dito, yung pag-spray paint at pagbabato ng putik sa harapan ng gusali ng Saint Gerrard Construction. Ah, ngayon, maulan na dito at, ah, patuloy na naging tahimik ang sitwasyon. Mula rito sa Pasig City, Christopher Sitson, A B S C B N News.